Hello mga Jai! Welcome back sa ating social media vlog. So for today's video nga mga Jai ay kagigising ko nga lang. Siyempre nag-prepare ako ng kape para sa ating padre de pamilya, <laughs> diba? So dahil nga maaga siyang umalis mga Jai, kaya hahatiran na nga lang namin siya ng mga bata. At nabigyan ko na nga ng milk ang mga bata, kaya larga na ang mag-iina, diba? Salang agad tayo mga Jai dahil bakasyon, oh, bakasyon din ang nanay. Hindi, uy! So dito nga sa aming lugar mga Jai, ay tapat nga kami ng mga farm. Marami dito makikita mga traktor na nagdadaanan at mga baka, kabayo, kambing, tupa, ano pa ba, asel, mga manok, <laughs> o diba? Sari-sari mga hayop ang makikita nyo din eh. So pagka-uwi nga mga Jai at inilabas ko nga itong ating na-harvest kahapon mga Jai. Dahil nga meron mga insekto nga dito sa ano, <laughs> sa ating kamatis, kaya gagawin ko na lang to ng paraan na ma-preserve na natin to kasi hindi ko nga gagamitin mga Jai, sayang na mamabulok lang oy. So ginawan ko na lang siya ng paraan para ma-preserve natin siya at magamit natin siya in the future, no? In 10 years, no? <laughs> Ganon. Charis. So ayan mga Jai, dahil nga ayoko maghinayang o masayang ang ating pinaghirapan ng aking mga travels, kaya gagawin natin ito ng paraan. So hindi ko naman masyado tinimplahan mga Jai na gaya kung paano tayo magluto, no? Lagyan ko nga lang siya ng bawang, sibuyas at itong luya natin. Pero ewan ko ba, tama ba itong ginagawa ko pang preserve? Kasi first time ko na ito gagawin mga day, dahil naghinayang nga lang ako, no? Kasi hindi ko alam kung paano gagawin kong luto din eh sa ating cherry tomato. Talaga ito ay para sa salad lang talaga mga jay. Pero hindi man tayo magsasalad araw-araw. Nakakaumay man yun mga jay. So gawa na lang natin ang paraan, no? So gagawin ko na lang siya tomato sauce. Oh, yeah, tomato sauce. Pero lagyan natin siya ng pampalasa mga jay. Pwede natin siya gamitin sa ating pasta, spaghetti. Kasi dito mga jay, hindi tulad sa atin na matamis, no? Dito maraming ano, maraming vegetable ang ating mga spaghetti din mga jay. Social at the same time ay masustansya ang ating spaghetti, no? So after ko nga, habang nakasalang ang ating tomato, syempre ang aking mga Jonathan, kasi hindi ko pwede kalimutan. So ito nga aking Sarah ay lagi na lang nagyaya na magpainting. Wala nang kasawaan sa pagpe-painting. Hindi ko alam bakit hindi nagsasawa itong batang ito sa pagpe-painting. Gustong-gusto niya talaga ito mga jay. Pero kapag ito hinayaan mo mag-isa ay ibang milagro na ang ginagawa ng batang ito. Kaya kailangan samahan talaga kahit anong busy ko bilang isang dakilang ina dito sa the Netherlands, o di ba? Eh kailangan ko pa rin pagtuunan ng pansin itong aking panganay kahit 3 years old na siya at nagmamagaling at may sariling desisyon sa buhay, eh hindi ko nga pwedeng pabayaan mga jay. Dahil delikado kapag pinabayaan ng batang ina eh. Kung ano-ano nagagawang kalokohan mga jay. Nako, nakasama nyo lang ang aking anak, o diba?
So ayan, patapos na rin kami nan at binalikan ko nga itong ating sinalang, mga day. Syempre hindi natin pwedeng kalimutan na ito ay aking dinurog-durog ng gamit ito food processor na ito, mga day. At syempre nilagay na natin sa ating mahiwagang bote na mula pa sa Egypt. O, di ba? <laughs> Mula pa sa Egypt, mga day, oy. So, ito, hindi ko talaga alam kung tama ba ito ginagawa ko, mga day, ha? Bahala na kayo. Kung i-judge nyo ako, bahala kayo. Kasi first time ko man to. Tingnan na natin kung tatagal ba talaga siya. Parang relasyon nyo, hindi nyo rin alam kung magtatagal ba. O, di ba? <laughs> So, ayun mga day. So, hanggang dito na lang ang ating mga vlog. At update ko na lang kayo kung hanggang kailan na lang, kung hanggang kailan lang to. <laughs> O, di ba? So, yun lamang. Joy joy.